Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mula po dito sa Santa Maria Magdalena Parish, dito po sa Kawit, Cavite. Ngayon po ay Biyernes, March 15, 2024. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa Aklat ng Karunungan, chapter 2, verses 1 and verses 12 to 22. Sinabi ng masasama, "Tambangan natin ang taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Ipinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan at sinasabing tayo'y nagkasala laban sa ating kaugalian. Ipinamamarali nilang nakikilala nila ang Diyos at sinasabing sila'y anak ng Panginoon. Sila ang nagbibigay sa atin ng mga problema. Makita lang natin sila'y balisa na tayo, pagkat kaiba ang gawain nila at pamumuhay. Ang palagay nila sa atin ay mababang mababa at nandidiri sila sa ating gawain. Sinasabi nilang kaligayahan ang wakas ng matuwid at ipinagmamagaling na sila'y anak ng Diyos. Tingnan natin kung ang salita nila ay magkakatotoo, kung ano ang mangyayari sa kanila pagkamatay nila. Kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dustain at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal at kung hanggang kailan sila makatatagal.
Subukin nating ibingit sila sa kamatayan, yamang ang sabi nila ay ingatan sila ng Diyos. Iyon ang usapan ng masasama, ngunit sila'y nagkakamali, pagkat binubulag sila ng kanilang kasamaan. Hindi nila natalos ang lihim na panukala ng Diyos. Hindi sila umasa sa gantimpala ng kabanalan. Hindi naisip ang magandang wakas ng malinis na pamumuhay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nawa ay naunawaan natin mabuti ang ating unang pagbasa sa araw na ito mula sa Aklat ng Karunungan, kung saan ay ipinahayag kung paano po mag-isip ang mga taong masasama, na sila talaga ay gagawa ng paraan, gagawin ng lahat para ang mga tao na nagnanais maging mabuti, nagnanais na sumunod sa Panginoon ay kanilang makontrol, no? O kanila pong magalit o maasar para nang sa ganon ay mahulog sila sa kanilang bitag, no, na gumawa din ng masama. Kaya nawa, kung sakali po na tayo ay nakakaranas ng mga ganitong mga pangyayari, no, may mga tao sa paligid natin ng pinipilit at sinisikap tayo na guluhin, magpakatatag nawa tayo, no, at manatili sa ating pong katapatan sa Panginoon. Ano man ang panunukso, ano man ang paninira nila, ay huwag tayong bibigay. Pero sana po, no, mapag-isipan natin mabuti kung paano nga ba tayo mag-isip. Tayo ba ay katulad ng mga gustong maging mabuti, o tayo ay katulad mag-isip ng mga taong masasama na dinidescribe po sa ating unang pagbasa sa araw na ito. Nalalapit na po ang ating pagpasok sa mga tinatawag na mga mahal na araw, at ang paanyaya sa atin ay muli tayong magbalik loob sa Diyos. Kung sakali na tayo po ay sa yugto ng ating buhay ay naging masama at napasama din o naimpluwensyahan, hindi pa huli ang lahat para tayo po ay magsikap na magbago at ituwid ang ating po mga pagkakamali. Muli po, mula dito sa Kawit, Cavite, dito po sa parokya ni Santa Maria Magdalena, isang mapagpalang araw po sa inyo.
Paano ba nagpapakasal mo? Aba.